Linisan na naman natin mga kapising. Kasi busog siya. Tingnan natin, baka ito nang hinahanap natin na panyora kahit.
Tundang kay.
Baka ito nang hinahanap natin na makahuli tayo ng kasili na may itlog.
Tundang nyor ba?
Kasi marami na kaming nahuli kasili mga kapising.
Ay buti.
Hindi pa talaga kami nakakuha ng kasili na may itlog. Kaya tingnan na naman natin. Alam nyo mga kapising, kahit malayo man ang pinuntahan nyo na pinagkanaan ng kawil, maka, madaanan mo yung mahirap na daan, mga madudulas na mga bato, matalas na mga bato. Pero pag makahuli ka mga kapising, mabigyan ng biyaya. Sa paghawak mo pa lang ng kawil uh, nylon mga kapising, pag may gumaganti, yun, biglang mabubuhayan ka talaga ng dugo mga kapising. Kahit napapagod ka, pag hawak mo ng nylon na may gumaganti, yun, isipin mo, may huli, malaking huli.
Mawala yung pagod.
Sulit, kahit malayo pa ang pinuntahan na spot. Alam kong naintindihan niya ng mga kapwa ko, mga ilhanting.
Wa, basta tayo ba?
Nakaranas din sila ng mga ganyan. Minsan din, masisiro tayo, walang huli. Pero okay lang yun dahil kasama talaga, talaga yun sa ilhanting. Kaya sana sa lahat ng mga solid natin na mga kaibigan sa Facebook page, kahit hindi man nila naranasan na manghunting ng kasili, at least dapat papanood nila ang aming mga videos na in-upload namin ng mga video, kung ano ginagawa.
Batod.
At sana sa kaunting mga video namin, mapasaya namin kayo. Kung wala kayong ginagawa, kung nagre-relax kayo galing sa trabaho, pwede kayong manood ng mga videos. Kahit anong mga videos na gusto nyo panoorin. Kung anong gusto nyong video na gustong panoorin. Kasi sa amin, ilhanting lang talaga.
Oh, na isang sa balde.
Mapupunta kami oh, sa mga malalayong lugar tulad dito.
Oh.
Hindi tayo, hindi na naman tayo, hindi na naman kami binigo. May huli na naman. Itong mga kasama namin mga kapising, kilala niyo na to, Senyor sa si Peter. At sana mga kapising, lagi niyo lang, lagi niyo pa rin kaming subaybayan sa aming mga lakad, sa aming mga fishing adventure, sa aming mga ilhanting. Sana hindi kayo magsasawa at i-share niyo ang aming videos mga kapising. Anong kinain?
Bato na.
Bato?
Bato.
Ah, oo. Duha man to ka bato, no? Yun, thank you po sa inyong lahat mga kapising. At sana magus nagustuhan niyo ang aming video.
Dahil ngayong umaga, may biyaya na naman tayo. Binigyan na naman tayo ng biyaya dito. Lapad ng buntot mga fishing. Oh. At yun lang. Yun lang ang <laughs> aking kwento mga fishing. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. At sana lagi nyo pang subaybayan ang mga ilhanting, katulad ko na mga kapwa ilhanting. Maraming maraming salamat din sa inyong lahat. God bless po. Thank you. Hanggang dito lang aming video. Bye bye po. And happy Valentine's Day po sa inyong lahat.
fourteen pala ngayon, ano?
fifteen.
fifteen ba?
fifteen na. Happy Valentine's Day po sa inyong lahat. Available po kami.
May label kaming tatlo.
<laughs> Pwede nyo kaming i-date.
Ay, dalawa pa.
<laughs> Kami tatlo daw available. Pwede, pwede nyo kaming i-date.
<laughs> Tatlo available.
<laughs> Mga available.
<laughs>
Kaya ulitin ko, adva, America, uh, happy, uh, happy Valentine's Day po sa inyo lahat.